Anting-anting.
Yes, magandang magandang hapon. Magandang hapon mga kuya, mga ate, at sa lahat ng mga kaibigan, kamag-anak, kapamilya at kapuso. Yan. Kasalukuyan naman namin ngayong binabaybay ang EDSA. Kami ay tapos na mamili ng para doon sa Community Outreach Program sa bahay ni Saint Isabel sa Bulacan. Yan. Tapos na kami mamili ni Kuya Noel. Hello, Kuya Noel.
Hello, magandang magandang hapon po sa inyong lahat.
Yan. Magandang hapon. Sobrang init. Yan, kagagaling lang namin ng Baclaran. Ngayon ay pabalik na kami doon sa bahay ni Kuya Noel. Para naman si Kuya Noel wala pang tulog, makapagpahinga. Ganon din ako. Yan, pauwi na kami. Kumbaga sa madaling salita, kami ay pauwi na. Galing doon sa aming mga pag-grocery, pagbaklaran, at higit sa lahat, nakapagsimba kami na po dito sa Baclaran Church. Yan. So napakasaya, napakasarap sa pakiramdam. Yung matapos mo yung isang gawain na inaasahan ng lahat. Yan. Okay, sige. Siyempre shout out muna doon sa ating mga sponsor katulad ng Grand Mandaragit Elite Eagles Club, Grand Mandaragit Equalizer Eagles Club, at siyempre sa ating region, Eastern Rizal Region 4. Yan. Sa pamumuno ng ating governor, si Kuya Joseph Pocson, at siyempre ang ating President Kuya Ernie De Los Reyes, Kuya Pres Ernie De Los Reyes, at Kuya Vice Pres Kerwin Gomez, at sa ating mga officers and members ng ating club, Grand Villamor Eagles Club Overland Region. Yan, tapos na po yung task sa amin ni Kuya Noel.
At ready na po para sa Saturday, May 17. Yan, ang ano na lang po natin, yung mga pledge na sila na lang ang magdadala. Kasi siyempre, mayroon naman silang mga sasakyan. So sila na lang magdadala. Itong sa amin, kami rin ang magdadala. Yan. At ngayon, binabaybay na namin itong ano to? Alabang. Yan. Patungong Alabang at pagdating doon sa Villamor Airbase Golf Club, liliko kami pa kanan. Yan. Grabe, sobrang init. Sabi ni Kuya Noel, nahilo-hilo ako sa sobrang init. Ganyan talaga, Kuya. Sakripisyo tayo. <laughs>
Service to God is service to humanity.
Yan. Service to God and service humanity.
Et Patria.
Deo et Patria, mabuhay ang agila.
Mabuhay ang agila!
Alright. <laughs>
Mapagising!
Yan. Naantok na si Kuya Noel. Pati ako inaantok din. <laughs> Si Kuya Noel eh, wala pang tulog. Siyempre, naiintindihan natin kasi ano to eh. Aswang to eh. <laughs> Sa gabi naghanap buhay. Yeah. At sa lahat po ng bumubuo ng Grand Villamor Eagles Club, walang sawang sumusuporta sa ating mga community service, sa ating mga community outreach. Maraming maraming salamat. Ganyan po talaga tayong agila. At sama-sama pa rin po tayo sa Sabado na pupunta sa ating community outreach. Tulong-tulong pa rin po tayo. Yan. At pagkatapos nito, yung ang ayusin naman uli natin, yung para sa Antipolo at para doon sa ating club anniversary. O, di ba? At higit sa lahat po, sana tangkilikin na po natin, suportahan po natin yung ating raffle ticket para po yan sa ating community outreach. Kung may malikom man ay para po yan sa ating mga community outreach support. Yan. At siyempre, mapalad ang mga mananalo. Yan. Napakaliit lang po yun, napaka-konti. Mga 500 pieces tickets. Yan, para maano lang. Ganyan po talaga. Ang bibili po ng ticket ay 100% na po na nakatulong sa ating kapwa at sa ating mamamayan. Yan.
Dito na kami sa Villamor Air Base and Fort Bonifacio. Yan, dito Villamor, dito Fort Bonifacio. Yan. Grabe init. Talagang hitik na hitik. Yan. Mga kuya, tuloy pa rin po tayo sa ating tulong-tulong na na contribution man yan, pledge man yan. Huwag nating kalimutan kasi napakahalaga po yan. At huwag nating baliwalain. Huwag tayo magbingi-bingian. Huwag tayong mag-alinlangan. Yan. Ika nga sabi sa kasabihan, kapag ikaw ay nagbigay, ang babalik sa iyo ay siksik liglig na biyaya. Kapag ikaw ay tumulong, ang babalik sa iyo ay siksik liglig na biyaya mula sa Panginoon. O, di ba? Maging mabuting tao lang po tayo. Maging tularan tayo ng ating mga pamilya, ng ating mga anak, ng ating kapwa. Ayan, sabi nga eh, gusto ko maging kapwa para ayahay ang buhay. <laughs>
Kapwa.
Sabi nung isang anak, ako gusto ko maging doktor para magamot ko ang mga may sakit.
Where does this
Sabi naman ng isang kapatid, ako gusto ko maging kapwa para ayahay ang buhay. <laughs>
come from?
Alright. Papasok na kami ng Fort Bonifacio. Yan.
God
Pauwi na kami ng bahay.
comes from heaven.
Hindi ko na pwedeng istorbohin si Kuya Noel pagdating doon sa bahay nila kasi kailangan din niya makapagpahinga, makatulog dahil mamaya gising na naman siya.
All that you are,
Yan.
power of
<laughs> Ayan.
On the scan.
<laughs> Ayan, maraming salamat kay Kuya Noel dahil walang sawang pagsuporta at higit sa lahat kahit na siya nagagamit itong kanyang four-wheel, gasolina, lahat sa kanya.
To Pharaoh, he said, Romans 9:17. The
Diba? Tapos may masasabi pa yung iba. <laughs> Yan. Ano tayo? Dito tayo sa stoplight. Sa mga kababayan ko dyan sa Albay, Libon Albay, huwag po nating kalilimutan sa May 12, Monday, huwag po nating kalilimutan ang aking kuya, Mac Grigor. Yan, ang ating mayor aspirant, Kuya Mac Grigor sa Libon Albay. At siyempre ang aking kaibigan, si Manoy Bing Kiti, at ang kanilang buong lineup. Mga kababayan, maging straight po kayo sa kanilang grupo. Yan. Yun lang yung aking ipinapakiusap sa Libon Albay.
Libon Albay.
Doon naman sa aming bayan, sa Bato, Camarines Sur, wala kasi akong itulak kabigin. Hindi naman po ako botante ng Bato, Camarines Sur. Kayo na po ang bahala. Wala kasi akong itulak kabigin. Yan. Kayo na po ang bahala. Ganon din po dito sa aming lugar, sa Pasig. Ika nga, ang atin ay Mother's Day. Yan. Doon tayo sa Mother's Day. <laughs> Yan. Baguhin naman natin, hindi puro publicity na lang. Yan.
Sabi ni Lina.
Wala namang nakikitang magandang ginawa. Hindi naman maramdaman dito sa laylayan. Wala namang may ano na maganda. So doon tayo sa Mother's Day.
Dati dito Kuya Arvin, di ba dati?
Oo. Ay, hindi, sa Kabagong Diwa yun.
Kabag, di ba?
Oo. Kabagong Diwa yun.
City Hall na yun.
Sigurado.
Basta po sa Libon Albay, lahat po ng line-up ni Mayor MacGregor. Attorney MacGregor. Wala naman siguro ibang MacGregor sa Libon Albay na tumatakbo mayor. Lahat po ng line-up niya. Mga kababayan ko sa Bicol, Libon Albay. MacGregor po tayo. Yan. Dito kami, kuya.
Kaya.
Dito. Ito na namin. Pasukan.
Boom.
Naano ko sa YouTube yung ano, yung sa Masbate na ano na vlogger, yung kay ano, kay Matubang, tapos kay Lingap, kay Lingap Rab. Ganda ng ano nila, yung ginagawa nila. Talagang nakakapagpabahay sila sa mga kapuspalad. Napapanood ko yung kanilang mga ginagawa. Ang ganda. Pero nasa mahigit 200 na yung mga napabahayan nila. Talagang konkreto yung mga bahay. Yung magpamilya yan, mag ano, si ano, yung anak si ano, Lingap Rap, tsaka Matubang. Yan. Parang minsan nga kuya, gusto ko na rin mag ano eh, mag-vlog, mag-vlogger ba, yung ganito. Kaya lang dapat araw-araw kasi.
Oo.
Kailangan nakaano ka, naka-focus ka rin.
Monetize ka.
Oo.
Itong mga ginagawa natin community service, community outreach, dapat ano na to, kasama na to sa ano ng vlog, pagbablog natin eh. Diba?
Yun yung ano mo, content mo, yung tutulong.
Oo.
Katulad nito, ikot-ikot tayo, dala tayo ng mga pagkain, bigyan natin sa mga
Yeah.
pulubi.
Yung ibang mga nagbablog, walang kwenta yung mga pinagbablog nila.
Oo.
Yeah.
Tayo ng ano.
Oo.
Yan, sorry. Oo.
Yung mga kalokohan lang yung mga pagbablog.
Ito ang tunay na agila.
Yeah.
Tumutulong.
Ika nga.
Lalo na sa Boulevard yan, di ba maraming mga ano, mga BRB boys.
Oo.
Punta ko lang yung tinapay. Sisto. So yun, gawin natin yan.
Kaya lang para bang ano, <laughs>
Ano ba namili tayo sa Divisoria, dala tayo ng Sesto.
para bang iba kasi ang Pinoy eh.
Oo.
Yung iba iniisip nila, oh, at kunyari nagbibigay, nagbablog, ganyan ganyan para sumikat yung gano'n. <laughs> Ganun ang ano ng Pinoy kasi. <laughs> Yung iba naman,
May masabi.
oh, yung gano'n nga, oh. Eh, hindi naman tayo, ayaw nga nating ano eh, ayaw nga nating may politiko na nakikialam sa atin eh. Ayaw nga natin may politikong ano, lalo na sa mga community service.
Non-partisan tayo sa politics.
Hindi natin sinasama sa mga politiko. Kasi nangyayari, pati tayo nagagamit.
Oo.
Ang politiko, kailangan makatulong sa atin, hindi yung sila ang tinutulungan natin. Dito sa Taguig ko, ya, sinong ano mo?
Sa Taguig, solid TLC pa din.
Solid KLC.
TLC.
Ha?
Solid TLC.
Ah, TLC.
Team Lani Cayetano.
<laughs> Oh, Taguig, Team Lani Cayetano tayo. Yan ay opinion lang. Pero talaga yun talaga.
Kagabi nga, yung mga programa ni Kaya Dis, ni Ate Sara. Minsan napaisip ako, 2 years lang serbisyo. Kaya ba talaga yung, oo, negosyante na siya.
Ano yan? Negosyante. Si Sarah. Construction.
Construction company.
Construction firm.
Oo. Pero kung talagang seryoso, kaya talaga. Napakaganda ng mga programa. Napakaganda ng talagang makakatulong sa mga mahihirap. Hindi tulad nung kabila na puro batikos na lang ginagawa. Kaya batikusin mo yung ano, batikusin mo yung ito, ganyan. Puro publicity lang. Kasi, tapos makakatanggap ng mga award, award, award. Ah! Yeah! <laughs> Ang tanong, naramdaman ba ng mga naninirahan? Naku po, Diyos ko, wag na. <laughs> Aray, masakit.
Tang, tang, tang.
<laughs>
Labak, labak. Nadaanan.
Pag gano'n, ano, pag na ano yung sakyan nung nakasakay ka, nasasaktan ka rin. <laughs>
Kaya smooth lang, di baling dandan.
Ayan.
Basta sure.
Yung kasi yung may malasakit.
Surely.
May malasakit sa mga sariling, ano, pang-sariling, pang-personal pala, pang-personal na bagay. Hey, malapit na kami.
I love Taguig.
Ayan, Taguig na.
La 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 salon.
Kaya mo yung Taguig noon. Itong Taguig noon, bundok lang ito eh.
Dito pag nadaanan mo ito ng araw, ano to eh? Rough road.
Oo, rough road, tapos talahib.
Talaiban.
Ngayon,
May ano pa, may peryahan pa ito sa gitna eh. Yan sa baba. Ito may basurahan.
Oo.
Ngayon, no? Commercial busy area na.
Mga masiswerte talaga yung may pera na nung araw. Yung mga nakaano ng mga properties nung araw.
Oo. Lote-lote. Di mo kailangan akalain kasi na ma-develop dito.
Oo.
Na magkaganito.
Yan.
Ayan. Ayan po. Taguig patungo sa ating kay Kuya Noel, sa kanyang bahay, sa kanyang negosyo.
Eagle's Nest.
Ayan.
Grand Villamor Eagles Club,
Eagle's Nest.
Eagle's Nest.
Yan. Oak Time. Ito yung mga inasal. Yan. Ito yung Jollibee. Yan po ang Oak Time. Ayan. Oak Time.
Oak Time Bar.
So, ayun.
Approaching vulcanizing shop.
Yan. Dito po yan sa Maralita. Yan. Samahang Maralita. Oh.
Ang daming nakapark.
Ayun. Daming nakapark oh.
Yan lang.
<laughs>
Yan lang.
Ayan. Yan po ang kay Kuya Noel, ang kanyang negosyo. Ayan. Si Kuya Noel, siya ang Chinese na ano, <laughs> Korean. <laughs> Okay, hanggang dito na lang po muna tayo.
Chinese, Chinese.
Paparada lang po kami. Maraming salamat sa inyong lahat at magandang hapon.